Ang dami kasing dadalhin nila. Lahat yan puro tubig. So ganito kadami yung krudo na dadalhin nila. Ito rin karaming ice ang baon nila. At ito pala yung apat na sakong bato. For today's video mga busing, umuwi pala ako sa amin. At tumulong po ako sa pagkarga ng mga kailangan dalhin papuntang laot. Kung nakikita nyo mga busing, tubig pala yung binubuhat ko. Kung hindi nyo na itatanong, sampung container po yung baon nila papuntang laot. Kasi inaabot sila doon ng tatlong araw hanggang isang linggo yan. Depende sa huli nilang isda kung ano kadami. At ito naman pala si tatay, siya yung bumubuhat ng container papuntang sakayan. At ito pala yung apat na sakong bato na dadalhin din nila sa laot. Ayan, kung nakikita nyo mga busing, ang dami na ng container nakapatong sa sakayan. Lahat yan puro tubig. Gago tayo, gaduling-duling na. Lilinti ka ang gini karon, matumba ni karon na. So ito na pala mga busing yung krudo na dadalhin nila sa laot. So ganito kadami yung krudo na dadalhin nila. At ganito rin karaming ice ang baon nila. Umaabot pala ito ng limang molde. Siyempre bago natin ipagpatuloy, huwag nyo naman ipagdamot ang isang like nyo dyan sa akin. Salamat! Siyempre ako na rin pala nagbuhat ng krudo nila para hindi sila mapagod pabalik-balik kasi ang dami nito. Siyempre para pagdating nila, hindi tayo mahiya kumuha ng isda. Kung hindi nyo na itatanong, ganito ang trabaho ko dito sa tabing dagat. Tumutulong para pagdating may pera din. At tumulong na rin pala ako dito bumuhat ng sako-sakong ice. Bago ang lahat, shout out pala kay Arismi Mabayag. Nasa Japan daw siya ngayon. Siyempre sa puging pamangkin ko dyan sa Cavite, Kakak. Siyempre sa cousin ko, John Relebre, shout out. And also shout out kay Ma'am si Jen Caballero Makidong from Manila, salamat sa suporta.
This
Shout out also kay Ma'am Jocelyn Limos. Ang galing niyong apat, salamat po.
ang
Siyempre also shout out kay Ma'am Jima Lucero. Siya nga pala, sa gusto magpa-shout out, comment lang kayo sa baba para ma-shout out kayo namin. At ito pala si Boss Duli, naglalagay ng ice sa bodega.
at
Siya kasi ang magaling sa trabahong ito. Mabusisi kasi itong trabaho kasi kailangan ito takpan ng maayos na dapat walang singaw na lumabas. Kasi pag mayroon, hindi ito abutin ng isang linggo. Ubos to lahat matutunaw, di sayang lang yung gastos nila papuntang laot. Ito na pala yung mga krudo nila, oh, nakaready na. Nagpahinga na pala ako dito kasi sobrang init na at sobrang pagod ko na. Siyempre dito pala ako nakaupo sa tambayan ko sa araw man o gabi. Kaya kung gusto nyong maligo na wala kayong matambayan, pwede kayong tumambay dito. Mag-comment lang kayo sa baba kung gusto nyo. Ayan, patuloy pa rin sila sa paghakot ng sako-sakong ice. Ang dami kasing dadalhin nila. Kaya ito, tumulong na lahat ng mga crew. At siyempre yung iba tumutulong lang dito kagaya ko para pagdating nila, matik, may ulam na. Tumulong na rin pala yung kapitan nila. Ito pala si Ingracio Intig, yung kapitan nila. Kahit lasing ito, tumutulong pa rin magbuhat. Kasi sa kanya to nakasalalay ang pangingisda nila. Kailangan yung magaling na kapitan at madiskarte kung ganito yung... Siyempre ito din pala yung uling nila na dadalhin, isang sako yan. At ito din pala yung kailangan nila sa pagluto. Bombay, sibuyas dahon, ahos, magic sarap, patis langgaw, asin. Siyempre taod-taod at kamatis. At meron din dito battery para sa radyo nila. At para malaman nila kung may darating na bagyo. Siyempre hindi makalimutan yung bigas.